Good morning, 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 good morning. Brrrr, biyahe na. Good morning sa atin lahat. Araw ng Sabado ngayon. Uh, vlog po tuloy sa biyahe tayo ngayon. Kahit Sabado. Wala tayong ano ngayon, walang walang Grab. Lalamove muna ko yung baw. So ayan, let's go muna, let's go, let's go. Tara na, let's go na, let's go, let's go. Book na. Book, book, book na. <laughs> Agoy. Hello, good morning, good morning, good morning. Update lang tayo sa ating sa araw ngayon, sa araw ng Sabado. Yan, magandang araw sa atin lahat sa masulok ng mundo. Ah, uh, di na nakapag-upload ang Kuya OMBAO, kaya video-video muna tayo, short muna tayo ng video kasi wala. Di tayo makapag-upload kasi balik si Kuya OMBAO sa Grab. Kaya busy-busy tayo sa pasahero. So alam niyo naman, pagka Grab si Kuya OMBAO, eh, di tayo nakapag-upload kasi video-video kasi bawal. Kaya ito lang, mga video muna, update-update lang sa inyo lahat. Kumusta kumusta na lang kayo dyan lahat. Sama kayo na roon ngayon. Ingat-ingat kayo sa inyong mga ginagawa, ay mga gawain nyo. At mga kapwa ko ka-driver sa mga kalsada ngayon, nasa lansangan na sa mga maaga pang bumibiyahe. Mga truck driver, yan, shout out sa inyo lahat. Mga katulad ni Kuya OMBAO, mga driver eh maaga pa lang eh, lalo na pag sa company tayo. Maaga pa lang talagang <clears throat> alas dos alis talagang biyahe na agad. Kaya shout out sa mga kapwa natin driver na mga masisipag dyan. Alright. At sa ating mga pasahero, saan na kayo? Mag ano na kayo? Mag-book na kayo, mag-book. Eh, dito na si Kuya OMBAO naghintay. Tara na, let's go, let's go, let's go. Let's go na, let's go. Let's go. <laughs> Yan lang, update lang Kuya OMBAO, update, update. At kung mapadaan ka sa aking YouTube channel at di ka pa nakapag-subscribe, please uh, subscribe na. Para para update, lagi kang update din sa ano ni Kuya OMBAO. <clears throat> At kung mapindot mo na ya, pindutin mo na pet, uh, notification bell all para update kayo sa mga videos videos. Yan lang. Na-busy si Kuya Ombaw kasi mayroon pumasok ng one thousand, di ko napindot. Sayang. Nag, ayan, naglalamove kasi siya. Naglalamove na inopen ko na lalamove. Sayang, may one eight pa naman, di ko napindot.
Kulturang taglay sa vlog, mga kwento.
Na-busy kasi.
B F F ng bayan, tunay na kaibigan eh Laman ng biyahe, walang kapantay na saya.
Hayaan mo lang, marami pa naman sa ano, marami pa naman biyahe pa. Sayang yun. Nahinayang si Kuya Ombaw, one eight.
Madalas nandiyan sa bawat pagpasya.
Okay lang, nasisi ko pa yung YouTube.
Kapatiran ng agila, laging masaya.
<laughs> So hindi yan, okay lang yan, okay lang. Thank you, thank you.
Kuya Ombao sa ating puso, huwag kalimutan.
Maraming salamat. Good morning, good morning.
Si Kuya Ombao, ang inspirasyon sa buhay. Kasama ang lahat, walang iwanan, tunay. Isang vlogger, puno ng kwento at ngiti. Bawat biyahe taglay ang diwa ng pakikiisa. Kapagmamahalan ang ating misyon. Kuya Ombao sa puso, walang hanggan.